So ngayon guys, nakapag-decide na ako. Didiretso natin yung trail natin. Papunta doon sa sinasabi kong Little Baguio. Bale, hindi Little Baguio ang tawag doon. Bale, ako lang nag-decide doon. O, kami-kami lang magkakatrabaho nag-decide na Little Baguio doon. Kasi parang Baguio naman. So yun. Kaya, Little Baguio. So ngayon, puro pababa. Subukan natin makarating doon sa lugar na yun. Tapos pa uwi. Babalik na lang ako. Dito ulit. So, tignan natin. Bale, nagpa-practice talaga ako mag-trail. Nagpa-practice talaga ako mag-trail kasi gusto ko sumali sa mga long trail, long hiking. Yeah. Gusto ko lakbay ng Taiwan kaya nagpa-practice na ako mag-trail trail kahit dito sa maliliit na trail. So, yung mga maghapon na akyatan, mga isang araw na akyatan, subukan natin. May experience lang habang nasa Taiwan pa tayo. Kasi, hindi, kasi habang tumatagal, hindi tayo bata. Yan. Patanda tayo. Yeah. So, subukan natin. Ayun, ito na sinasabi ko. Ang daming daanan. Saan? Ito na, pali. Puro gubat na to. So, sa mga hindi pa nagta-try dito, na Pinoy. Ayan. So, bundok na talaga siya. Yung daanan niya is hindi na bato. Ayan. Bali yan. Kung ano nakikita nyo, yan, yan, yan. So, bangin na siya. Wow. Tsaka, so, bumabati sila. So, hindi naman ako mukhang Taiwan. So, yung daan dito, hindi na nice. So, trail na talaga siya. Hiking area na siya. So, hiking area na siya talaga. Kung makikita niyo yan. Yan ang daan na dito. So, okay. Doon na tayo mahirapan. At ang daming ngamok at niknik. Yan, so lumabas na si Haring Araw. Ito yung natin mo.
So ito na yung trail. Ito na talaga yung trail. So ito na talaga yung trail. Paglagpas mo sa kapihan, sa overlooking. Ito na. Trail na trail na talaga. Yan. So, yan. Medyo madulas siya. Kasi parang pulbos yung lupa. Siguro pag naulan. Ito na ang akyatan. Dito yung hike na matataas. <sighs> Okay na, dress. Papawisan ka talaga. Kasi tirik na tirik, oh. May squirrel, oh. May squirrel. Di masaya. So, matirik.
So pagod na ako konti. Yung hinga ko. So tinatawag ko Little Baguio. So, pocket po talaga siya. Pagpunta dito, hindi katulad doon sa start papuntang overlooking. Sa start papuntang overlooking. Basic. Akyat. Pantay na lakad, baba, akyat. Dito, akyat. Akyat na lahat. Okay na rin. Mas maganda to. Good for the health. Yan. So, titingnan ko kung malapit na ako sa sinasabi kong Little Baguio. Mamap tayo. So, shit. Kalahati pa yung lalakarin ko. So, di ko alam kung kakayanin ko. O pauwi na. Babalik na ako. Kaya to. Kaya to. O kakayanin natin to. Tatapusin natin ang sinimulan. At pag-uwi, tatapusin din natin. Chayo. Chayo. Go. Fighting. Ay. Tapusin na natin. So ngayon guys, ito na yung dulo ng hiking trail dito sa Xinpeng. So pupuntahan pa natin doon sa kabila yung Little Baguio. Lagpas na ng konti. So hello guys, nandito na ako sa sinasabi kong Little Baguio. Yung dulo ng trail, hiking trail. So papakita ko sa inyo. Under maintenance kasi siya ngayon. Puro kuliglig yung maririnig niyo.
So ngayon guys, nandito na tayo sa dulo ng ating hiking trail dito sa Simpong. Nandito na tayo sa Little Baguio. So ngayon, sa mga gustong mag-subscribe yan, click nyo lang yung notification bell and subscribe button.